Sa mahabang kasaysayan ng ating lipunan, ang mga miyembro ng LGBTQ community ay patuloy na humaharap sa hamon ng pagkilala, pagtanggap at pagkakapantay-pantay. Sa bawat hakbang pasulong, kaakibat ang pag-asang darating ang panahong wala nang kailangang ipaglaban upang maging totoo sa sarili.
The LGBT people are humans and they have human rights too. Same with women. Kung ano man yung karapatan na nararanasan ng kababaihan, ay karapatan din na nararanasan ng karapatang pantao. Same din with LGBT people. Ang ating panawagan ay tanggapin, no? No, tanggapin na ang LGBT people ay nag-exist at meron silang karapatang pantao. Walang sino mang individual or gender ang nagre-request, ang naghahangad ng isang maganda at special treatment. Ang atin lang naman ipinagsisigawan ay pantay na pagtingin, pagtrato at pagbibigay ng maayos, sapat na pagkilala at oportunidad.
Ngunit sa likod ng mga kwento ng diskriminasyon at pag-aalipusta, may mga kwentong hindi palaging naibabahagi. Mga kwento ng pagiging bukas, pagyakap, at pagmamahal. Mga kwento ng mga taong piniling makita, hindi lamang ang pagkakaiba, kundi ang pagkakapareho. Mga kwento ng komunidad na marunong makinig, umunawa, at tumanggap.
Tao po. Good afternoon po. Good afternoon po. Ako po si Chris. And ito po yung mga kagrupo ko.
Si Ayla, 17 taong gulang, isang servant bilang choir sa isang simbahan.
Kailan ka po nag-start mag-serve sa simbahan?
Since 7 years old ako, sinasali na ako ng pinsan ko.
Matagal ka na pala nag-serve sa simbahan.
Nag-stop lang siya ng pandemic.
Bukod sa pag-serve sa simbahan, ano pa yung hilig mo gawin or hobbies, ganun?
Dance.
Ano sa mga event ka sumasayaw? Anong klaseng sayaw yung ginagawa mo?
Pang ano siya eh, competition talaga. School days, yung group.
Ay, as in, ever since you were young, talagang into dancing ka na talaga.
Yeah.
Simula bata pa lamang ay napukaw na ng talento sa pagsasayaw si Ail. Siya ay sumasali sa mga dance competition sa kanilang eskwelahan at nag-uuwi ng mga panalo mula sa talentong ito.
Yung family mo ba, religious ba sila or ano? Kaya, syempre, di ba, sabi mo nga na ever since you were young is nagpa-choir ka na. So, yung family mo is religious din talaga silang tao.
Religious yun. Sobra.
Sa pamilyang relihiyoso nagmula si Ail. Bagaman sa kabila ng naging kasarian, bukal sa puso ni Ail ang magsilbi at gampanan ang pagiging miyembro ng simbahan.
Nabanggit mo na sa family mo is hindi sila open sa ganitong bagay. Ano, paano, alam ba, nag-out ka na ba sa kanila?
Sa mother ko lang and sa father. Nag-try na ako mag-out. Accidentally.
Paano mo nagawa? Kwento.
Ano lang kasi siya, parang nakita lang sa phone ko na may parang kausap ako. Tapos, doon napaano na ako. Tapos, takot nga sila kasi nga pinaniniwalaan nila is yung mga LGBT na part ng LGBT is sa impyerno raw. Yun yung dahilan nila.
Sa kabila ng pagiging bukas ni Ail sa tunay na katauhan niya sa kanyang mga magulang, ito ay hindi naging madali para sa kanya. Bakas pa rin ang mga paniniwalang nagbibigay harang sa pagitan ng kanyang pagiging totoo sa kanyang mga magulang.
About naman sa friends and sa school, dun talaga, pinapakita ko yung totoo ko. Like, sobrang wala akong pake kahit anong malaman nilang baling ako dun. Kasi kaya kong makipagsabayan, lalo na sa school, kaya kong makipagsabayan, makipag-asaran. Na hindi ako natatakot sa mga lalaki.
So, masasabi mo mas free ka sa school kaysa sa
Bahay.
Nagkaroon ng lakas ng loob si Ail dahil na rin sa kanyang mga kaibigan, ngunit hindi pa rin alintana ang mga tanong sa sarili na nagbibigay duda.
Tinanong ko si Jesus pa na bakit na ganito yung maramdaman ko na bakit hindi na lang ako maging straight? Kasi mas madali talaga pag straight tao.
Kamusta po si Ice as a friend niyo?
Si Ice kasi ay very talented and very outgoing siya when he's your friend. So, honest siya, tapos, paano ba? Na mapili kasi si Ice sa kaibigan. So, hindi lahat nakakakita ng other side niya, ng kanyang mga persona in life.
Sa pagbabahaging ito, ating natutunan na hindi kailanman hadlang ang kasarian upang diktahan ang pagkatao ng kahit na sino man. Ito ay tatak ng ating sariling katauhan na nilikha ng Poong Maykapal. Sa kabilang dako naman ay si Charlene, isang barangay health worker dito sa Pasig.
Kailan po kayo nag-start magtrabaho sa health center?
Nung April 8.
Ah, bago lang po. Wala pa po kayong 1 year.
Wala pa, wala.
Ano po yung naging motivation niyo po para po maging health worker ng Pasig?
Para mabigay mo yung mga pangangailangan ng tao, matulungan mo sila sa about sa health, ganyan. Tapos, katulad niyan, yung may mga activities kami. Siyempre, mas na-i-encourage din kami na i-ano sa kanila yung, ano ba, yung mga binibigay namin para sa mga bata, ganyan, para sa mga buntis. Kaya sabi ko, gusto ko rin tumulong sa mga tao.
Matagal nang inaasam ni Ate Charlene ang trabaho bilang health worker. Matindi ang kanyang kagustuhan na bukas pusong magsilbi para sa mga Pasigueño.
Pero even before po, like kahit nung mga bata ka pa po or nag-aaral ka pa, hindi ka po nakakaranas ng
Hindi, kasi parang hindi pa ako out nun eh. Oo, hindi pa. Ano pala, mahaba pa buhok ko noon. Tapos, di ganito. As in, kilos babae talaga.
Nung bata po kayo, like, even nung, as in mga, let's say elementary, nakakaramdam na po kayo ng attraction towards
Ano, naglalaro ako ng panglalaki. Baril-barilan. Ayun, madalas ko pinapabili sa lola ko. Baril-barilan. Tuwing, basta pag pumunta kami palengke, pag may nakita akong baril, papabili ko. Oo.
Foreshadowing.
Pero wala lang, pa-girl lang. Pa-girl lang yung baril, parang gano'n. Pero hindi totally na as in gano'n. Siyempre, kasi ano kami dati, iba yung religion namin. So ngayon lang talaga nung ano, wala lang, hindi na rin ako.
Ayoko na lang banggitin yung religion ko dati. Pero dati, alam ko bawal kasi.
Do you think po ba dati hindi po open yung mga tao about LGBT kaysa po ngayon? Paano niyo po nasabi na hindi po open sila dati?
Ibang-iba. Ibang-iba talaga pag dati. Kasi pag alam ko pag ano na, ay, tomboy sila, ganyan. Parang iniiwasan nila. Parang ganun. Parang,
Nakaramdam ka po ng iniiwasan kayo?
Tapos, ano, parang ano sila sa akin na, ay, si Chacha, ganito, tomboy, ganito. Parang ano, iiwasan natin yan, ganyan. Basta parang iba, parang nandidiri sila, parang gano'n.
Sa kabila ng naging perspektibo ng mga tao noon,